Hello mga idol, ito oh. Ito ang ginagawa ko tuwing umaga. Yan oh, bago magtapasok sa trabaho. Nagtatanim-tanim. Kaunti lang na itatanim ko kasi may trabaho tayo eh. Yan oh, tanim ako ng gabi. San Fernando ang tawag dito, gabi. Yung naglalaman na gabi. Yan oh. Oh. Kailangan natin hawanan. Yan. Oo. Kailangan natin hawanan siya. Ang ang laman nito pwedeng panghalo sa mga lutuin. Yan oh. Yan, mga bagong tanim. Kailangan hawanan. Hmm. Yan, ito. Yan. San Fernando, Gabi San Fernando. Yan oh. Oh, huh. Ito. Yan. <clears throat> Kailangan hawanan. Oh, kaunti lang ang natatanim ko dahil may trabaho. Oh, yung mga free na oras ko, tatanim ako ng kaunti-kaunti lang. Yan oh. San Fernando. Katabi niya ay kamuting kahoy. Ayan oh. Malalaki na. Oh, yan. Hawanan natin. Oh. Ang katabi niya, kamuting kahoy. Yan. Hawanan natin kasi mapapakinabangan ito natin paglaki yung laman niya. Ayan oh. Gabi, San Fernando. Mga ito panghalo sa mga lutuin. Pwede ring gataan, pwedeng ilaga. Ayan oh. Oh.